Ng papel. Okay na yung pa, na, na, na-charge na yung ano nyo?
Opo. Sige.
Okay? Oh. Ah, pa, paano yan? Pag, ah, pag,
Upo ko dito.
wala pa ano, uwi pa rin kayo ng ano, Bulacan. Wala yung maleta mo eh. Bigyan na lang kita maleta dyan. Dahil maleta ng aplikante dyan sa dulo, sa kabila.
Meron po ba?
Oh. <laughs> Hindi, ibang damit, damit. Dali mo yung damit na ate mo. Mainit sa taas.
Oo.
Ha?
Init.
No electric fan?
Meron po.
Ba't di mo binuksan?
Meron po po eh. Bukas naman po eh.
Kaya mainit din? Hindi yung bitana.
Bukas din po.
Mainit?
Init talaga, mahamay humid eh. Naka-jacket ka pa rin kanina.
Naiya ka, naka-jacket ka eh.
Kaya naman pala eh.
Ba't tayo magubad?
Hindi po. <laughs> Bumabad na ako doon kanina.
Oo. Ah, doon sa taas.
Oo.
Hindi kasi nakatirik sa ano, walang hangin eh.
Oo.
Wala po hangin eh.
Wala.
Narinig mo yung aplikante ko ba kanina? Sinisigawan ko?
Oo nga po eh.
Hindi na, abnormal yun. Laki tao na rin yun. Mga, mga, mga konti ng taas mo. Nabanda na huli. Tapos sa akin ang hiram ng pang ano, nahuli sa, kasi pagka nakamotor ka rin sa Manila, buraot tao dito eh.
Ay, lumabas ka nga doon.
Mga tricycle, mga ano, mga, mga ano to, yung mga nanguhuli. Diba? Traffic.
Traffic enforcer.
Ang ina, mga gago yan.
No, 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 no.
Eh, taga Batangas pa yung tao.
Yan.
Pero binibiro ko lang siya.
Pupunta rito. Ka, kakain ko.
Kain kami. Nasaan yung ano nasa taas?
Gago yung mga hype na yan. O, yan yan ha. Yan, ayan sila, mag-asawa. Oh. Alis na, panta ng Saudi to eh.
Okay na kayo?
Ah, ingat ka sa Saudi ha, Marieta.
Opo, salamat po.
Uh, huwag pababayaan sarili mo doon.
Kailan ba flight mo?
Hindi ko po alam kung bukas talaga or Friday.
Eh, pagka...
Ah. Kung Friday, pwede mo i-file, papapile na muna namin yung ano mo, yung
Hmm.